Have a working judicial system. Meron po tayong mga korte na po pwede pong duminig kung meron man pong mga pang-aabuso at mga irregularidad sa hanay po ng PNP. At
Ako po, ang Marites ni Trillanes ay nabuking po, mga kababayan po natin. Nagpapakalat nga ng peking impormasyon itong si Trillanes dahil ayon sa kanya ay mayroong umanong highly credible information na nakuha itong ICC sa kanilang pakikipag-usap umano sa 50 aktibo at dating mga miyembro, opisyal pa ng Philippine National Police na umano'y nag-implicate sa kaso ni dating Pangulong Digong sa crime against humanity. Ito nga yung sinasabing nireklamo niya sa ICC at ang nagreklamo kasi, mga kababayan po natin, ay ito nga ang si Trillanes dahil alam po natin na number one ito na kritiko ni dating Pangulong Digong at kahit ano na lang na paninira ang kanyang ginagawa para masira ito si dating Pangulong Digong. Ngunit hindi nga po tumatalab, mga kababayan po natin. Ngayon, sinabi ng Department of Justice na kapag sino man umano na miyembro ng Philippine National Police o opisyal ng ating gobyerno na nakipag-cooperate, nakipagtulungan sa ICC patungkol sa investigation sa ICC ay posible umanong makasuhan. At nilinaw ng Philippine National Police po, mga kababayan, na hindi totoo ang sinasabi ni Trillanes at wala umano sa miyembro ng Philippine National Police na nakipag-cooperate dito sa ICC at walang pwedeng makipag-cooperate. Naku po, Trillanes, para makapanira lang talaga, makapaglatag lang ng kaniyang black propaganda para kay dating Pangulong Digong na number one nga sa survey sa pagkasenador at kay Vice Presidente. Kasama po itong mga vlogger na kung magsalita at kung manawagan na mag-resign na itong si Vice President Sara, akala mo naman kung sino. Eh, alam naman po natin na araw-araw, eh, yun po yung laman ng kanyang content. Paninira po kay Vice President Sara, dating Pangulong Digong, kay Pastor Apollo Quiboloy, at kung sino pa na nagsasalita pabor dito kay dating Pangulong Digong.
Certain provisions under Republic Act 6713, which is the conduct of public officers. So these are ethical guidelines followed by all public officials. And obviously, if you go against the policy, it will be found under those provisions, no, the liabilities. Well, if they are acting in their civilian capacity or personal capacity, then of course we have little to hold over them, no? However, again, we will not recognize anything that will come out of that conversation or coordination with them.
Nako po, ito na nga ang sinasabi natin. Nasabit itong Marites at peking propaganda ni Trillanes, mga kababayan po natin. Dahil ang inaakala niya na paboran nga siya ng Philippine National Police, ng Department of Justice o itong Administrasyong Marcos o ni Tambaloslos, abay mukhang hindi pumabor sa kanya ang kanyang kagustuhan, mga kababayan po natin. At nilinaw po ng spokesperson, Police Colonel Jean Fajardo, na walang katotohanan itong mga sinasabi ni Trillanes, mga kababayan.
We have a working judicial system. Meron po tayong mga korte na po pwede pong duminig kung meron man pong mga pang-aabuso at mga irregularidad sa hanay po ng PNP. At ay napatunayan natin dahil may mga pulis po tayong nakasuhan, nakulong at nakonvict. So, yun po ang gagawin po ng PNP, pagpapasakop po tayo sa jurisdiction po ng Pilipinas.
So yan ha, mga kababayan po natin, at itong si Trillanes, ano kayang dapat gawin dito kay Trillanes ng ating gobyerno, mga kababayan po natin? Baka kailangan nilang gumawa ng aksyon sa pagpapatuloy nitong pagpapakalat nitong maling impormasyon ni Trillanes. Kasi mismo dinideny ng Department of Justice, dinideny po ng Philippine National Police itong pakikipagtulungan ng opisyal ng Philippine National Police dito po kay umano'y sa ICC ayon kay Trillanes. So kung ito po ay katotohanan, mukhang ito ay isang pagtaksil po at baka makakasuhan umano sila ayon sa Department of Justice. Pero ayon naman sa investigation nitong Philippine National Police ay wala pa silang nakuha na impormasyon na may mga miyembro ng kanilang hanay na talaga nakikipagtulungan sa ICC. Naku po mga kababayan po natin, kayo nang bahala mag-comment dyan. Maraming salamat.